Count 600, ay 5, 600, 1,000.
Riri, tingin ka na dito. Riri.
Suot mo yan, ano,
Kan
Uy,
petticoat mo na.
estudyante.
Riri, super beautiful. You're, you're such a beautiful.
Kami te, 1,000 te. 1,000 na Si mga ilang ko kayo dati gano.
Ayusin mo yung, oh my God, <laughs> you're a princess. Uy, iling, ilingan na ba, tagaro sinukol talaga sa inda.
Antig. Ayan.
Next year, mag-birthday na kayo. Yan ang damit nyo. Uy, ilingan na pati ang ano.
Ate, ito blue ate, duman naman sa saro.
Yan na ang gusto niya, oh.
Ayan ang gusto niya.
Oh my God.
Detail.
Ay, ta ay yung gaya, be. Sugad-sugad yan si ama niyang
Oh, Lara.
It's so pretty.
gitilong.
Sa mismo to para magganyan, oh, mag...
I I like a
Oo, mag, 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 ano yan.
Iyan.
Ah, may pagkakaiba man pala.
Bebe, ba, halika na, halika na.
Ano kayo, magayon ang saro.
Alin ba ang gusto mo? Which one you like?
I don't wanna do anything.
Para mag, ano, oh, buka, oh,
Which one you like?
I wanna
ganyan, no, look, oh. Like,
At that, oh, tinan mo.
Awa na higa.
halika na, dali na, bebe.
Tinan mo, tinan mo, tinan mo.
Tingnan mo, tingnan mo, nagbo-blow-blow yung kanya.
Riri, Riri, usog ka doon, Riri. Oh my God, Riri. Oy, isasali ko na to sa Miss Bicolandia. Oo, Mrs. Bicola. Ay, Mrs. Bicolandia.
Dali na. Ah, buro na.
Oh, look at that.
Dali na, Riri. Oo, para para sa mo.
Riri, look at you. You're so beautiful.
Kala ko subago.
Abo, gayab kaya.
Kala ko subago. Yun si Patong yun sa
Riri, grara, ganyan talaga yan.
Para magbuka ng ito.
Oh, mag-open siya, mag, mag, magbaballoon siya. Which one you like?
Princess yung
Inisip
I don't wanna be a princess.
auntie.
Alin daw ang gusto?
Anong gusto mo ba?
Ito, magand beautiful to. Oh, ito yun. I-open mo na kasi to, Auntie Nini. Hindi niya kasi alam na ganito ang itsura.
Diyan na, Ra. Halika na, Rara.
Ay, mamaya na yan.
Dali na. Mamaya na yung petticoat na yan. Dali na. Dali, dali.
Which one a petticoat?
Oh, come here, come here.
Look at that! Oh, same lang yan as Riri.
Oh, same lang yan, oh.
And the and, and, and look at the blue. Ang masakit to na yung pa-birthday on, be. Kaya ko aram ko.
O di, si ano na lang.
Uy, look at that! Ang ganda, Riri. Oh my God.
Ano na lang daw ni.
Riri, sa likod mo, Riri. Harap ka dito, Riri. Umalis ka dyan, Min. Nasisira. Uy, maganyan-ganyan pa pati ang kamay. Riri, ikaw naman. Ako, ako, ako magsusot niyan. Hawakan mo to.
Stand up na, Riri.
Nasirara to.
Ah, Rara.
Ano nang gusto? Wait, wait, ano nang gusto mo, baby?
Nothing.
Wow, cute on.
This one. Hindi, gagawin sa'yo. Riri, lakad ka!
Spell spell Riri, okay?
Ah, dapat sa panglalaki no, ruro.
So at the shop and at the side will know.
Yeah. Oh, usog ka doon, usog ka doon. Takbo ka papunta dito. Ay, ano ka?
Walk a walk.
Walk, walk. Oh my God, Riri, you're so beautiful.
Pretty naman. Good morning.
Okay, siya po yung ating, ito po ang ating ah, little kid, Miss Little Bicolandia.
Ganda.
Ayaw ba?
Hello po. Ang ganda, baby.
Villegas.
Uy, wala kang mali kang gumagalaw.
Ah, mapinal po. Pangalan mo po.
Punta ka dito. Oh, Rara, kita mo siya?
Maricel.
Ah, hindi ka naiinggit dyan, oh. Ang ganda, Riri!
Ganda-ganda naman.
Oh my God!
Ow, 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 ow.
Mama sa pasaro.
Halika na dito. Ito naman sa'yo.
No!
Oh, mo yung damit mo.
How about that? No, the red one. No.
The red one? Ano ba ang gusto mo?
Don't wanna do anything.
This one?
I don't wanna wear anything.
Oh, this one.
And she just wants egg.
I just want and
Egg.
Blue, oh, my favorite.
And she even tripped with a boo-boo.
Halika na, dalian mo na, Riri.
I don't want.
Alin ba gusto mo?
Mama, my boo boo.
Mm. Saan? Eh, hindi mo makikita yan. Long ano naman yan.
Suot mo na to.
No.
Tas ito, oh, tas yun. Oh, alin ba?
I don't want anything. Just like me.
O, tapos na?
Harap ka nga na.
Okay na?
O, it's okay. O, come na.
Okay na yan. Sige, fix na yan sa kanya.
Tanggal na natin.
<laughs> oh my God, Riri, ang ganda mo pati kung magkilos-kilos ka.
Rara, ayaw mo, Rara? No?
Ito, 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 try mo rin to.
Why?
Eh, Huwag na, huwag mo munang hubarin.
Habok mag magsukol.
Ayaw mo? Ayaw mo pa? Ah, sige na, let's go.
Sa birthday mo na lang.
Sa birthday na lang. Okay.
No, I don't want.
Uwi na tayo. Ah, alin ba ang gusto mo? Dali. Toro, toro, alin, alin.
Ano gusto mong color? Ha?
She will be shy. She's.